Uy, maganda-ganda yung pupuntahan natin ngayon. Nakarating ka na ba dito sa Bicol? At nakita mo na ba personally itong Mayon Volcano dito sa Bicol? Ang ating ipinagmamalaking Mayon Volcano sa buong mundo? Kung hindi pa, tara, pasyal tayo. Kaso nga lang, nung pagpunta namin dito sa Mayon Volcano, inaasahan namin na sana makita namin siya ng buong buo. Kaso masungit yung panahon ng mga panahon na yun. Hindi siya nagpakita sa amin. Pero okay lang, ipapasyal ko pa rin kayo hanggang dun sa pinakapaanan niya. Tara! At syempre, kasama ko na naman ulit si Judy Ann. Kami ulit na dalawa ang magkasamang pupunta doon ngayon. Kaya ihanda ang motor, tingnan ang gasolina kung may laman pa. Tara na! Pupunta na tayo ngayon doon sa paanan ng Mayon Volcano. Let's go! Heads up nga lang pala guys, medyo mahaba-haba pala yung biyahe natin. Siguro mga nasa 30 minutes din. So kaya, tara na. At baka abutin pa tayo ng ulan. At nung araw na to na pagpunta namin dito sa Mayon Volcano, marami rin palang naggagala o namamasyal dito ngayon. Ang daming mga nakamotor na galing doon sa taas at papunta doon ngayon sa Mayon Volcano nakasabay namin. At napapansin namin, karamihan sa mga napunta doon o galing doon ay puro magpartner o magkasintahan. Kaya perfect na perfect talaga tong place na to. Napaka-romantic!
Sa dami kong nakikita ditong magkasintahan, parang feeling ko na kinikilig na rin tuloy ako. Excited na excited na rin yung feeling ko ngayon. Kaya, ayun, parang atat na atat na ako na makarating dun sa taas. At nararamdaman ko na napakalapit na natin. Kunting-kunti na lang. Andito na tayo ngayon sa skyline. Dito yung unang tatambayan natin. Napakagandang pagmasdan ng lugar na to. Dito pa lang, malapit pa lang tayo sa Mayon, pero tingnan nyo naman guys. Amazed na amazed talaga ako sa araw na to. Halos lahat na nakikita ko, napaka-magical. Kayo din ba guys? Kaya wag na natin patagalin. Tara na ulit. Punta na tayo dun ngayon. At alam nyo guys, yung nararamdaman ko ngayon, halos gusto ko nang lumipad. Sa sobrang excited ko ngayon makarating doon. Ito, kaya paspas na talaga yung motor namin. Talagang grabe na talaga yung nararamdaman ko. Kunting-kunti na lang na paghihintay. At mamaya-maya, mararating na rin natin ang taas.
At sa wakas, yes! Andito na tayo ngayon sa taas. Nararamdaman ko na ang malamig na simoy ng hangin dito sa taas. At sa lahat ng pagtsatsagaan natin simula kanina, ay andito na tayo. Nalalasap ang magandang tanawin, malamig na hangin, at mga magagandang tanawin. Kaya hayaan mo akong ipasyal kita ngayon dito. Kahit na hindi nagpakita ngayon si Mayon Volcano dahil maulap ngayon, pero hindi yun sagabal. It's okay. Kaya tara, pasyal-pasyal tayo ngayon dito.
At kung gutom ka na kakapasyal o kakalakad, may mga nakita ako ditong mga sari-sari store na nagbibenta ng mga pagkain, mga snacks. Kaya hindi mo po problemahin kahit hindi ka na magdala dito ng mga pagkain. Andito na. At kung may sasakyan kang dala or mga motor, malawak dito yung parking kaya hindi mo na rin po problemahin dito yung paggagarahihan mo ng mga sasakyan.